Panalangin para sa mga pamilyang nawalan ng mahal sa buhay. Panginoon, ipagkaloob mo sa amin ang kagalakan ng Ebanghelyo. Basbasan at tulungan na magalak kay Kristo. Sa gitna ng pagdadalamhati, biyayaan mo kami ng kapayapaan at kapanatagan ng kalooban. Sa pagdating ng panahon, nawa ay gamitin po ninyo kami na hikayatin at pagpalain ang ibang tao na kailangang tahakin ang landas na ito. Tulungan kami na ituro sila patungo sa iyo bilang Diyos ng lahat ng kapanatagan. Batid po namin na kayo ay lagi namin kasama at hindi tumitigil ang iyong pagmamahal. Tulungan nawa kaming makahanap ng kanlungan sa iyo at wala ng iba. Hinihiling namin, Panginoon, na ipagkaloob mo ang kalinisan at kagalingan sa kaluluwa ng mahal naming yumao na lumisan na sa mundong ito. Amen.